Hello! Good morning to all my viewers around the world. Ayan, Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan, lahat ng mga viewers ko dyan. Ayan. Good morning sa inyong tanan. Ayan, nandito naman si Curly Girl ng Mindanao. Ayan, ang iyong lingkod. Ayan. Anyway, um, paingon ako maligo, guys. Ayan. Masaya na ako kasi makaligo na ako kasi tulog na si Inday Tisay. Ayan, time for my shower. Ayan, kasi nainitan na talaga ako. Time is nine o'clock in the morning. So, I'm a little bit late to take a shower. But it's okay because we are a mom, okay? We are busy, busy, busy. We do it first, the baby, then us. Okay? And then, and then, hello to all my viewers from Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan, sabayan niyo akong maligo. Kasi ang init-init na talaga. Hindi na umuulan. Okay, guys? Ayan. Musta naman mong tanan? Ayan. Maligo na ta, guys. Ayan. Ito lang ang update ko. Kasi ano, ayan. Magpasalamat din ako sa mga viewers ko dyan na kahit ilang ano lang, ilang viewers lang. At least nagpapasalamat din ako sa inyo. At meron pa rin na sumasab, sumay, sumabaybay sa updated ng buhay ko dito sa probinsya ng Mindanao. Ayan po. And thank you so much for all watching my video every day. At least, um, kahit na wala masyadong, ano, wala ako masyadong viewers, at least may updated ako sa kaganapan ng buhay ko dito sa probinsya ng Mindanao, Dipolog City. Ayan. Okay? Maraming salamat po dyan. And then, um, please subscribe my channel and I will subscribe I will subscribe your channel too. Okay? And thank you for watching all the time and we love you all. Okay, see you next time and bye bye.